Best, I have to say that Diamond Glucosamine is really effective for me. Dati kasi, cashier ako, so I had to stand twelve to fourteen hours a day. So sobrang sakit ng bewang at binti ko. Unang araw ng pag-inom ng Diamond, medyo uminit ang kasukasuan ng tuhod, balikat at bewang ko. Medyo nag-alala ako. Pero after six days ng pag-inom ng gamot, wala akong nakitang side effects. Nababawasan din ang sakit sa gabi. Nakatulog ako ng maayos.
Okay.
Ito ako pagkatapos uminom ng isang box ng Diamond Glucosamine. Ngayon ay tuluyan nang nawala ang sakit ng likod at tuhod ko. Araw-araw ay madalas akong naglalakad ng thirty to forty-five minutes at wala pa rin pananakit ng kasukasuan. Sa kabaligtaran, mas malusog ang pakiramdam ko kaysa dati. Nakuha ko na lahat ng two course ng Diamond Glucosamine na nireseta ng doktor. Ito ay isang tagapagligtas para sa mga taong may sakit sa buto at kasukasuan, katulad ko. I'm healthy and eating better. I've gained two pounds and I sleep better dahil wala na akong sakit sa gabi. Salamat sa Diamond Glucosamine sa pagtulong sa akin na maalis ang pananakit ng buto at kasukasuan.